Hello mga KaAlat, nagbabalik ang inyong KaAlat for today's video.
Tara, samahan niyo ko panoorin at tapusin ang video na to. Let's go!
August 17, 2025, araw ng linggo. Ito ay pang 41 days namin dito sa shipyard ng China. So dito mga KaAlat, ipapakita ko sa iyo kung paano tubigan yung karo at paano maalis yung harang sa likod.
So tunubigan ang karo mga KaAlat ay halos 2 hours. Kaya 2 hours din ako nakabantay dyan mga KaAlat.
Kala ko nung una mga KaAlat tatanggalin na agad yung harang sa likod. Pero hindi pala, daan-daan pala yung tinutubigan mga KaAlat. At least alam ko na ngayon.
Bravo! At napapansin nyo mga KaAlat, nagalaw na yung barko namin. Ibig sabihin yan mga KaAlat, nakaangat na kami dun sa pinapatungan niya. At pansin nyo yung lubid mga KaAlat, nahigpit na po siya. At napansin nyo yun sa likod na barko mga KaAlat, siya yung papalit dyan sa amin. At yung barko na yun mga KaAlat ay isang LNG. Amazing! At kita nyo po yan mga KaAlat, bumaba na po yung barrier sa likod. At ang tawag dyan mga KaAlat ay bottom hig gate.
Sus!
So ayun mga KaAlat, dito na kami sa pwesto namin, dito na kami sa malapit sa market. So ito na rin yung ano, yung pavilion. Pavilion Aranda katabi namin. So sa kabila na ito mga KaAlat, dati doon kami sa kabila. Tapos pumasok kami dyan sa Drydock, yung ano yan, yung walang tubig. Tapos yung pumalit sa amin, yung LNG. Kita niyo yung LNG doon. Yun yung pumalit sa amin. Kagabi di ko na nahintay kasi ano na, midnight na. So natulog na kami. So kinaumagahan, dito kami. So galing kami doon, pumunta kami dito. So, dito na. Tapos dito na yung market. Diyan lang yung market pagka ano nito sa may barko na to ni Pavilion Aranda, nandiyan na yung market. Tapos yun, nandun yung Solana, yun yung Solana. Yung dating sa unahan namin dati. Tapos nandito na rin si Plata Singapore, yung katabi namin doon sa ano, sa Drydock, katabi namin doon. Si Plata Singapore, PLCC, lumabas na rin siya. So nandito na. Alauna ng hapon. So nakalabas na rin yung Plata Singapore.
Tapos yan yung ano, mainland China. Yan. Pag pupunta kami dyan sa kabila, mag ano kami, mag ferry para makapunta dyan sa kabila. Pero isang beses lang ako nakapunta. Kasama sila Kapitan Segundo, tapos si third, saka si fourth engineer, saka si Ryler. Kami sama-sama kami. Hindi ko pa nga na-upload yung video nun kasi hindi ko ma-edit-edit sa sobrang dami ng ano, i-edit. Kaya yung edit, tsamba-tsamba na lang edit. So ito, hindi ko alam kung anong klaseng barko to mga KaAlat. Hindi ko lang alam. Hindi ko alam kung anong klase. So si ano pala, Mitaki mga KaAlat, alis na rin pala. At yan nga, nakita ko yung si Acha. Oh. Acha! How are you? So ayan mga KaAlat, si Mitaki pala, alis na rin. Ayan yung tropa. Oh, grabe oh. Sisipag talaga. Di pa namin yung kinain nila, trabaho na agad. Pipintura sila sa taas mga KaAlat. Pintura nila yan oh. Sila na nagpintura niyan, hindi na yung ano, yung shipyard. So tropa na yung nagpintura niyan. So si Mitaki, alis na. Ah, baka itong Plata Singapore mga KaAlat, pumunta yan dyan sa alisan ni Mitaki. So si Mitaki siguro baka papasok na yan doon sa Karo din. Ayan mga KaAlat, after 2 hours. So nakalipat na yung Mitaki saka yung Plata Singapore. So tingnan natin. So after 2 hours mga KaAlat, nandun na yung Mitaki. Nandun na rin siya sa dry dock. Yung sa Karo mga KaAlat. So after 2 hours yan. Tapos yung inalisan niya dyan, yung ano na, yung lumipat yung Plata Singapore. Yung kasabay namin. So dyan na siya lumipat. Yung kulay green na yan ah. Yung green na panel. Yan na yung ano, Plata Singapore. Tapos yung pumalit sa amin, LNG. Maliit lang, yun oh. Nakausli. Ayan, nandito pala yung tropa. Kawawa naman, oh, no. Nagpipintura pa. Yan si Jordel Artadio, saka si Acha Anesisio, tapos si Boss Randy Oy, saka si Mike, Papa Mike. Ayan oh, panay pintura pa sila oh.